Pilipinas, Dagok at pamumukadkad sa ilalim ng pananakop ng Hapon. Nang sakupin ng Hapon ang Pilipinas noong 1942 hanggang 1945 ay maraming pagbabago sa bansa sa larangan ng kultura at panitikan. Nagsimula ito nang nilusob ng Imperyong Hapon ang Pilipinas na tinatabanan o nasa ilalim ng kapangyarihan ng Estados Unidos. Noong Disyembre 8, 1941, binomba ng hukbo ng mga sundalong Hapones ang Pilipinas. Isang araw pagkaraang bombahin nila ang Pearl Harbor, Hawaii at Estados Unidos. Pagkatapos ng ilang linggo, umatras sina General Douglas MacArthur at ang pamahalaan ni Manuel L. Quezon. Pinasok ng militar ng Hapon ang Maynila noong Enero 2, 1942. Sumuko ang Bataan sa puwersa ng mga Hapones noong Abril 9, 1942. Ang mga bilanggo ng digmaan ay pinaglakad ng mga Hapones, ang tinatawag na Martsa ng Kamatayan, papunta sa isang kampo ng konsentrasyon sa Capas, Tarlac. Ang panahon ng pananakop ng Hapon ay tumutukoy sa mga akdang pampanitikan na nilikha at naisulat noong panahon ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas. Ito ay panahon ng malaking pagbabago at pagsubok para sa mga manunulat at mga akdang Pilipino. Sa panahong ito, ang mga manunulat ay nakaranas ng mga paghihirap at pagkakakulong. Isa sa mga akdang lumaganap noong dumating ang mga Hapones ay ang Tanka at Haiku. Ang haiku ay binubuo ng tatlong taludtod at may bilang ng pantig na 5, 7, 5. Samantalang ang tanka ay binubuo ng limang taludtod at may bilang ng pantig na 5, 7, 5, 7, 7. Ang mga tulang ito ay nagpapakita ng buhay, imahe at damdamin sa pamamagitan ng kakaunting salita lamang. Ipinagbawal ng mga Hapon ang pagsasalita at pagsulat ng wikang banyaga, partikular na ang Ingles. Dahil dito, naging malaya ang mga Pilipino sa pagsulat ng kanilang mga panitikan na kasama ang kanilang kultura, mga paniniwala at kaugalian. Nakasulat muli ang mga Pilipino ng mga tulang Tagalog at natuto silang magsulat ng mga haiku na may malalim na taglay na talinghaga. Ang mga akdang ito ay naglalarawan ng buhay sa lalawigan, pagsasaka, pangingisda, at iba pang aspeto ng buhay sa mga probinsya. Ipinakita ng mga manunulat ang mga karanasan, tradisyon at kultura ng mga tao sa mga malalayong lugar. Pagkatapos ng pagbagsak ng Bataan, umatras si MacArthur patungong Australia. Pinalitan siya sa Corregidor ni General Jonathan Wainwright upang ipagpatuloy ang pakikipaglaban hanggang sa mapilitang sumuko ang mga Pilipino at Amerikano pagkalipas ng 27 mga araw.
Nagtagal ng 3 taon ang pananakop o okupasyon ng mga Hapones sa Pilipinas. Itinayo ng mga Hapones ang isang pamahalaang tau-tauhan lamang nila at ang nagsisilbing pangulo ay si Jose P. Laurel. Noong Oktubre 1944, nagsimula ang digmaan ng pagpapalaya sa Pilipinas mula sa mga Hapones nang lumapag ang mga puwersa ni Douglas MacArthur sa Leyte. Nagproklama bilang bagong pangulo ng Pilipinas si Sergio Osmeña nang mamatay si Manuel Quezon. Malakas na nabomba ng mga sundalo ng Estados Unidos ang Maynila noong Pebrero 1945. Nasukol ng mga Amerikano ang mga puwersang militar ni General Homma na napilitang sumuko noong mabigo ang mga ito sa tinatangka nilang pagtakas. May mga magagandang idinulot ang pananakop ng Hapon sa bansa. Nagkaroon ng dibersidad pagdating sa paniniwala dahil sa pagpapalawig ng kulturang Pilipino. Naging mas maayos at kontrolado ang sistema ng pamumuno sa mga nasasakupan. Nabigyan muli ng sigla ang wikang pambansa at natuto ang mga Pilipinong magsulat ng mga haiku. Hindi mawawala ang masamang epekto ng pananakop ng Hapon sa Pilipinas. Nabago ng Kristyanismo ang mga tradisyon at paniniwalang mga Pilipino. Hindi lahat ng Pilipino ay nabigyan ng pagkakataong makapag-aral at nanatiling mga alipin ang ilan sa kanila. Nawalan ng kalayaan ang mga Pilipino na totoong pamahalaan ang sariling bansa. Sa kabuuan, ang panahon ng pananakop ng Hapon ay nagdulot ng pagbabago at pag-usbong sa larangan ng panitikan, kultura at lipunan sa Pilipinas. Ito ay isang yugto na nagbigay daan sa pag-angat at pagkakakilanlan ng mga Pilipino bilang isang malayang bansa.